Hey everyone, welcome back to the Star Pulse Zoo. Ngayon, we're diving into a heartwarming story just in time for Mother's Day. Special bonding moment between Kapuso actress Yasmien Kurdi and her beautiful daughter, Ayesha Zara. Si Yasmien kamakailan ay nagpunta sa Instagram upang ibahagi ang isang matamis na sandali kasama ang kanyang panganay na si Ayesha Zara, isang dinner date, silang dalawa lang, ilang araw bago ang Mother's Day. At hindi ito basta-bastang hapunan. Napuno ito ng tawanan, masarap na pagkain at hindi malilimutang alaala. Sa kanyang post, sinabi ni Yasmien na bihirang pagkakataon na makabonding sila ni Ayesha, or Effie, as she lovingly calls her, now that she's a mom of two. And fans didn't help but adore their closeness. But here's where it gets even more special. Yasmien surprised Effie with a visit to one of the filming locations of her favorite Kapuso shows, Pulang Araw and Maria Clara at Ibarra. They didn't get to visit during actual taping days because, as Yasmien shared, she was pregnant at the time and walang energy na dalhin si Ayesha sa set. But this time, everything lined up perfectly. Si Yasmien ay nag-open up tungkol sa pagiging isang ina sa murang edad na sinasabing madalas siyang napagkakamalan ng mga tao bilang ang nakatatandang kapatid ni Effie. At kapag nakita mo silang magkasama, masasabi mong parang matalik na magkaibigan sila. Inilarawan niya ang kanilang pagsasama bilang masaya, maingay at puno ng enerhiya, isang relasyon na hindi lamang mag-ina, ngunit tunay na magkasosyo sa krimen. To top off the night, they were serenaded by the Love Notes Quartet with timeless Kundiman songs, creating the perfect atmosphere for such touching evening. Samantala, ang nakababatang anak na babae ni Yasmien, si Raya Laila, ay nagdiwang ng kanyang unang kaarawan. Ipinanganak noong Abril 28, 2024, ang pagdating ni Raya ay lalong nagpasaya sa kanilang lumalaking pamilya, at Yasmien ay niyayakap ang bawat bit ng pagiging ina ng may pagmamahal at biyaya. Habang ipinagdiriwang natin ang araw ng mga ina, ang sandaling ito sa pagitan nina Yasmien at AC ay nagpapaalala sa atin kung ano talaga ang tungkol sa koneksyon, kalidad ng oras, at pag-ibig na sumasaklaw sa mga henerasyon. Mula sa mga set ng taping hanggang sa mga hapunan sa restaurant, ang maliliit ngunit makabuluhang mga sandaling ito ang nananatili sa amin magpakailanman. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at ibahagi ang video na ito kung napangiti ka nito. At sabihin sa amin sa mga komento, ano ang paborito mong alaala kasama ang iyong ina?